Joey De Leon DEDMA sa pag-iimbestiga ng M T R C B sa kanyang lubid joke sa E A T. Tila naninindigan si Henyo Master Joey De Leon na hindi masama ang kanyang lubid joke sa Gimme five segment ng E A T. Ito ay matapos lumipas ang dalawang araw nang hindi nagbibigay ng kahit anumang reaksyon ang batikang komedyante hinggil sa inilabas na statement ng M T R C B para sa kanya. Matatandaan na kapag merong ganitong issue ang T V J ay agad na humihingi ng kapatawaran ang mga ito sa publiko. Sa katunayan, noong sinabi ni Joey na biro lamang ang depresyon ay agad itong nag-public apology sa mga tao. Ngunit ngayon nga ay hindi humihingi ng sorry ang komedyante sa kanyang naging biro. Sa kadahilanan na rin siguro na naniniwala ito na walang mali sa pagsabit ng lubid sa leeg. Sa kabilang banda ay patuloy ang investigasyon ng M T R C B hinggil sa lubid joke ni Henyo Master Joey De Leon. Marami naman ang umaalma ngayon sa social media dahil napapansin umano ng madlang people na mabagal ang usad ng investigasyon ng M T R C B kapag E A T ang nakagawa ng pagkakamali. Gayunpaman, para sa mga legit Dabarkads ay dapat nang tigilan ang pambabatikos kay Joey De Leon at tignan naman ang mabuting nagagawa nito araw-araw sa E A T. Halimbawa na lamang ang pagiging maingat ni Joey De Leon tuwing sensitibo ang topic sa kanilang segment na Babala Huwag Kayong Ganon. Samantala, kahit maraming bumabatikos ngayon kay Joey De Leon ay tuloy pa rin itong nagpapasaya sa E A T. Sa katunayan ay aktibo pa rin ang komedyante sa kanyang Instagram account at ibinabahagi ang ilang behind the scenes ng kamakailang episode ng E A T.